Hello guys, mangunguryente kami ngayon ng mga isda sa ilog. At yan, piniprepare na namin yung aming gamit pang kuryente. Guys, at maya maya nga ay lumusong na rin kami agad pagkatapos na mayari. At diyan nga pala guys ay halos wala kaming mahuli dahil mababa masyado yung ilog. Meron dyan yung maliliit na isda. Ayan.
Lakas.
So, tinesting lang namin dyan kung approve yung aming kuryente. At maya maya nga ay may nakausap kaming katutubong mangyan. Tinuro kami dun sa may ano daw, may lawa dun na naiwanan ng tubig. So may mga dalag daw dun. Yun lang ang sabi sa amin. Maya maya nga ay pinuntahan din namin at ito nga yung mga pangyayari guys.
Yan, malaki ang kita ko kanina.
Sobrang sukal.
Yun na, umahon na doon.
As yan.
Dapat pala yung harangan.
At yun nga, nakahuli agad kami ng isa dyan guys.
Oh, umahon na doon, oh.
Nasa ilalim putik. Nasa putik nga.
Dapat harangan pala yun. Ayun na, andun na, papunta na oh.
Ayan. Bale dun sa unang lusong namin kanina, may mga nahuli na rin kami.
Oh, nagalaw na
Hindi lang namin na pakita. Yan guys. Medyo matagal-tagal din kami ng kuryente dyan. Kasi malalim yung putik, matamak. Kaya hindi kami makalusong ng masyado. <clears throat> Yan guys, meron diyang isang dalag na siguro nabigla sa kuryente, hindi agad nakalutang. Kaya ang ginawa nung kasama ko, nilusong na lang at kinapa. Yun nga guys, medyo maliit lang pala yung nakuha. Kala ko kasi laki-laki.
Yung lagay dito ng batak, nakaikot pa na huli.
Dito.
Yung piraso, kalalaki oh.
Oh.
Sa braso.
Ano ito? Taguan nila.
Kinapa-kapa niya pa nga at baka daw meron pang naiwan sa ilalim ng putik. Pero wala, nabigo na siya. Dito nga guys ay lumipat kami dito sa isang pulo dito ng tubig.
Yun.
Eh, kaso ay sobrang ano naman, sukal.
Kita ano?
Alam yan, kung meron.
Ha?
Yun nga pala guys, kaya madaming layak na ganun, eh, nilinisan pa namin yun. Yun nga guys, ay bumalik na kami sa ilog. Yun lang naman ang nakuha namin dun, pero madami na rin. Maya maya nga umuwi na rin kami agad dahil sobrang uhaw na guys.
Malayo pala dito. Ito kayo bigyan siya doon. Bigyan sana ano?
Hindi kami nakapagbaon ng tubig na inumin.
Yan nga guys, ang aming daan papunta dun sa aming pinanguryentehan. Medyo malayo-layo rin para dun sa amin. Siguro mga
Oo.
10 minutes biyahe din.
<laughs>
At yan yung mga dadaanan guys.
Siguro doon din ang dadali. Kalikasan.
Malayo-layo din nga pala yun sa aming biyahe. Matagal yung biyahe namin guys.
Ay, nabigla.
Kinat-kat ko pa yung ibang daan namin kasi medyo matagal kung hindi mo ikakat.
Hindi kinaya.
Ito nga guys, malapit na kami sa amin pero papasok pa ng konti.
Ito. Gawa lang akong taguan dyan. Ano naman yan?
Yan nga, at nandito na kami sa aming bahay. Ang aming munting bahay. Natagpi-tagpi. <clears throat> Dito nga guys yung aming nahuli kanina. Yan, medyo may pang